Kumusta, mga kaisda? Ako ang inyong kumpare sa pangingisda at nandito tayo muli para sa isang napapanahong forecast na magbibigay linaw sa ating mga plano. Nagtataka ba kayo kung ano ang dala ng ikatlo ng Disyembre, dalawang libo dalawampu't lima para sa ating mga paboritong pangingisda dito sa Pilipinas? Huwag kayong mag-alala dahil ang araw na ito ay may ibubunyag na mga sikreto sa atin at ipapaliwanag ko kung bakit. Ito ang isang araw na puno ng pag-asa, lalo na kung alam mo kung saan hahanapin ang mga isda matapos ang magiging takbo ng panahon. Para sa maya-maya at lapu-lapu, itong mga kaibigan nating maya-maya at lapu-lapu, mahilig yan sa mga istruktura. Sa ikatlo ng Disyembre, habang may paminsan-minsang pag-ulan at mainit na temperatura ng tubig na nasa halos dalawampu't walo hanggang dalawampu't siyam na degree Celsius, asahan ninyong sila ay nasa paligid ng mga bahura, mga lumubog na istruktura at mga batuhan sa lalim na tatlo hanggang sampung metro. Ang bahagyang pag-ulan ay maaaring magdala ng sariwang tubig at pagkain sa mga baybayin na umaakit sa maliliit na isda at sa mga mandaragit na ito. Tingnan din ang mga bunganga ng ilog na malapit sa dagat, kung saan maaaring magtipon ang pagkain. Kung ano ang gamitin. Para sa kanila, subukan ang light jigging o bottom fishing gamit ang live na hipon, alimasag o maliliit na isda. Kung gumagamit kayo ng artipisyal, ang mga soft plastic lures na gumagaya sa hipon o maliliit na isda ay epektibo, lalo na kung itrabaho malapit sa ilalim. Ang spinning rod na may medium-heavy action ay perpekto para sa paghagis ng mga jig at paglaban sa mga matitigas na hila ng maya-maya at lapu-lapu. Para sa tilapia, ang tilapia naman, lalo na sa mga lawa at dam, ay magiging aktibo dahil sa inaasahang kalat-kalat na thunderstorm at light rain, maaaring lumabas sila mula sa malalim patungo sa mga mababaw na bahagi, lalo na sa mga gilid na may damo o aquatic plants upang maghanap ng pagkain. Ang sariwang tubig mula sa ulan ay nagpapakilos sa kanilang pagkain. Hanapin sila sa lalim na isa hanggang dalawang metro, lalo na sa mga bahagi kung saan may pumapasok na sariwang tubig.
Kung ano ang gamitin, ang float fishing or light bottom fishing ang pinakamabisang diskarte. Gamitin ang mga natural na pain tulad ng uod, hipon o tinapay. Ang isang maliit na hook at light line, apat hanggang anim na libra, ay mahalaga dahil sa kanilang pagkaingat. Maaari din kayong gumamit ng mga masa baits na gawa sa tinapay at pinaghalong pabango. Panahon. Ngayong ikatlo ng Disyembre, dalawang libo dalawampu't lima, ang panahon sa Pilipinas ay medyo pabago-bago. Mga kaibigan, inaasahan natin ang temperatura ng hangin na maglalaro sa pagitan ng dalawampu't lima at dalawampu't siyam na degree Celsius na may bahagyang pagtaas ng humidity. Ang pinakamahalaga, mayroong apatnapu't limang porsyentong tsansa ng kalat-kalat na thunderstorm sa araw at magaan na pag-ulan sa gabi. Ang biglaang pagbabago sa presyo ng atmosfera na dala ng mga thunderstorm ay maaaring pansamantalang magpabagal sa kagat ng isda. Ngunit kapag kumalma ang panahon pagkatapos ng ulan, kadalasang nagiging mas aktibo sila. Ang hangin ay maaaring maging mahina hanggang katamtaman. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa mga karagatan ay mananatiling mainit, nasa halos dalawampu't pito hanggang dalawampu't siyam na degree Celsius. Ito ay ideal para sa karamihan ng mga tropical fish. Ang mainit na tubig ay nagpapabilis sa metabolismo ng isda na nagiging dahilan para mas madalas silang maghanap ng pagkain. Sa kabila ng ulan, hindi gaanong babababa ang temperatura ng tubig. Yugto ng buwan, ngayong araw, ikatatlo ng Disyembre, ang buwan ay nasa yugto ng kabilugan ng buwan, full moon, na may siyamnapu't pito hanggang siyamnapu't siyam na porsyentong liwanag. Ayon sa maraming mangingisda, ang buong buwan ay nagdudulot ng malakas na pagtaas ng tubig at maaaring maging sanhi ng mas aktibong pangangaso ng mga isda sa gabi. Sa araw naman, ang sobrang liwanag ay maaaring maging dahilan para magtago ang isda sa mas malalim o sa mga madilim na bahagi. Subalit, ang mga predator ay maaaring maging mas agresibo bago at pagkatapos ng kabilugan ng buwan. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Sa pangkalahatan, masasabi kong ang aktibidad ng isda ay magiging katamtaman hanggang maganda. Bagamat may kalat-kalat na pag-ulan na maaaring pansamantalang makaapekto sa kagat, ang mainit na temperatura ng tubig at ang pagiging malapit sa kabilugan ng buwan ay nagbibigay ng magandang potensyal.
Asahan ang mga predatory species tulad ng maya-maya at lapu-lapu na maging aktibo sa mga estruktura, habang ang tilapia sa freshwater ay maghahanap ng pagkain sa mga mababaw na lugar pagkatapos ng ulan. Ang mga species na mahilig sa reef ay magiging masigasig. Pangkalahatang pagtataya ng kaso, ang huli ay magiging katamtaman hanggang maganda at kapritsoso. Ang mainit na tubig at ang papalapit na kabilugan ng buwan ay paborable. Ngunit ang mga kalat-kalat na thunderstorm at pagbabago sa presyon ay magiging sanhi ng mga on and off na kagat. Maging handa para sa mga sandali ng matinding aktibidad. Kaya ayan, mga kaibigan, ang ating detalyadong forecast para sa ikatlo ng Disyembre, dalawang libo dalawamput lima. Tandaan, sa pangingisda, ang paghahanda at tamang diskarte ay susi. Naway magkaroon kayo ng masaganang huli. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating fishing adventures at forecasts. Sabihin nyo nga sa comments, anong balak ninyong huliin sa araw na ito? O ano ang pinakamalaking huli ninyo nitong nakaraang linggo? Share nyo naman ang inyong mga kwento. Gusto kong marinig ang mga karanasan ninyo. Hanggang sa muli, kita-kits sa tabing dagat o sa lawa.